Hello po mga ka-channel, nandito na naman po ang Team Harris Vlog. For today's video po, pupunta po kami ngayon sa palengke para mamili ng gulay, isda at saka bigas dahil naubusan na po kami mga ka-channel. At ayan po, nag-aabang na po kami ng masasakyan dahil malayo-layo po yung public market namin po dito sa aming probinsya. At nag-uunahan na po sila ngayon sa pagsakay sa pedicab dahil alam ko po na gusto nilang naka, uh, nakaupo sila ng maayos. At habang nakasakay na po kami guys, may namataan po akong magandang dilag dito po. Ayan po siya, nagtitinda po siya dyan araw-araw. Nakikita naman natin ang sipag-sipag niya po. At ayan na nga mga ka-channel, nandito na po kami sa city. Bago kami pumunta ng market, papakainin ko muna itong mga kiddos ko dahil alam kong gutom na gutom na po sila. Kaya nag-drop kami dito sa McDonald's dahil paborito nila ito at love na love nila. <laughs> Kaya ayan po. At pumasok na po sila mga ka-channel. Ayan, mga kiddos ko talaga. At ayan, nag-order na po ako. Mix and match lang po kasi affordable lang po ito. At ayan na po ang nabayad ko. Hulaan nyo na lang po kung magkano. My waiting is over dahil tinawag niya yung numbers ko. Kaya ayan po. At dumating na po yung pagkain nila kaya sinimulan na nilang kumain. Dahil alam kong gutom na gutom na yung mga kiddos ko. Inuuna ko talaga sila mga ka-channel bago ako. Mamaya na siguro ako kakain pag may natira.
Hindi namang halata sa kanilang gutom na gutom sila guys dahil makikita naman natin na oh ayan, wala na talagang laman. At nakatago na sila dun sa mesa. Ayun no. <laughs> At ayan na nga mga ka-channel, pupunta na kami ngayon sa market dahil tapos na po silang kumain at busog na busog na po sila mga ka-channel. At ayan mga ka-channel, makikita niyo po maraming nagbibenta sa tabi-tabi. Merong mga medyas, mga bags, tsaka mga ipit, suklay, at mga prutas. At ayan po, at nandito na po kami sa market. Yan po yung market namin, Public Mall of Ozamiz. At ito po yung loob niya. Ang daming nagbibenta talaga dito. Ayan po.
Mm-hmm. Dali tayo.
At andito na po kami sa bigasan. Una ko pong bibilhin ay bigas dahil ikakasya ko po yung pera. Yan, ang mamahal ng mga presyo ngayon. My goodness, kailan pa kaya ito, uh, kailan kaya ito babalik sa dating presyo? At ayan mga ka-channel, nabili ko na po yung bigas. Susunod kong bibilhin is gulay. Yan po, fifteen pesos po bawat tagkos. Kaya bumili po ako ng isa dahil gusto ko may sabaw mamaya. Kaya ayan po, ang presko ng mga gulay nila mga ka-channel. At bumili na rin po ako ng isda dahil sariwa po yung isda nila mga ka-channel. Look at that. The eyes of the fish. Look at naman, no? Tingnan nyo naman. Yan, kahit mahal yung kilo, okay lang. As long na sariwa yung isda. At bumili na rin po ako ng hipon para, mam para mamaya mga ka-channel. Dahil gagawin ko po itong uh, kagang-kagang, yung tawag sa amin sa Bisaya. <laughs> Kaya ayan po mga ka-channel, isang plato is one hundred lang mga ka-channel. Kaya ayan, nagbayad na ako.
At ayan mga ka-channel, pauwi na po kami. Pero yung mga anak ko mga ka-channel, may request sila pero hindi ko mabili. Kaya ayan yung mga mukha nila habang nakasakay na kami sa pedicab. Ayan oh. <laughs> Parang na, ano sila talaga, parang na, na, natalo sa loto. <laughs> Kaya ayan po, pauwi na po kami. Thank you for watching mga ka-channel. See you next on my video mga ka-channel. I hope you like it.